Sec, uh, Vice President Duterte questioned our national debt. Ang sabi niya po, bakit sixteen trillion pesos ang utang, pero walang nakikita. Dapat kapag may inutang, may nakikita. V P
Ang administrasyon ni dating Pangulong Duterte ang naitalang may pinakamataas na naging utang na umabot ng twelve point seven nine trillion as of June twenty twenty-two. At uh, solong utang po ng Administrasyong Duterte ay umaabot po sa six point eight four trillion as of June twenty twenty-two at uh, nagkaroon ng increase ng one hundred fifteen point one percent sa pagkakautang.
Yan. Diyan ka magaling. Matino ang sagutan mo kapag patungkol sa mga Duterte. Baka nakakalimutan mo, Madam Claire, Auntie Claire, na yung mga nauna pang mga pangulo bago si Tatay Digong Duterte, may mga utang na rin yon na dapat babayaran niya rin sa panahon niya. O, di ba? Malinaw yon na mayroon siyang mga minanang utang. Natural, dahil kapos sa pera ang Pilipinas, ang gagawin ni Tatay Digong Duterte is mangungutang ulit siya. Pero ang kagandahan doon, Madam Claire, at alam ko naman na alam na alam mo yan, na si Tatay Digong Duterte maraming proyektong ginawa, yung build, build, build niya. Dagdagan mo pa dyan, panahon din yun ng pandemic, sobrang hirap ng ekonomiya, hindi lang ng Pilipinas. Buong mundo apektado nun, pero hindi tayo napabayaan ni former President Digong Duterte. Alam mo yan, Auntie Claire. Ngayon ang tanong, tatlong taon pa lang ni P B B M sa pwesto, nalagpasan niya na yung utang ng dating presidente Digong Duterte. O hindi mo pwedeng isipag sinungaling yan dahil ibinalita yan na si P B B M ang may pinakamalaking utang dahil sa anim na taon, nakuha niya yung utang na yun mas mataas pa sa loob lang ng tatlong taon. At ito pa ang pinakamatindi, wala siyang proyektong maipakita. Ano nga ba ang proyekto ni P B B M? Diba? Maliban sa mga paayuda na ginagawa ng kanyang mga, mga kakampi, mga kaalyado, ano ba ang proyektong ginawa niya? Ito ang proyekto ni Tatay Digong sa kanyang mga sina-, sa mga sinasabi mong utang niya. O, pakinggan mo to, Auntie Claire, at panoorin.
Ano-ano na ba ang nakumpletong proyekto sa ilalim ng Build, Build, Build program? Sa kasalukuyan ay natapos na ang two hundred twelve airport projects, four hundred forty-six seaport projects, ten thousand three hundred seventy-six flood mitigation structures, twenty-six thousand four hundred ninety-four kilometers na mga kalsada at five thousand five hundred fifty-five na mga tulay sa buong bansa.
Kita mo yan? Oh. Ano yan, kinalimutan mo na? <laughs>
Tinatapos na rin ang pagpapatayo sa mga one hundred two airport projects, one hundred seventeen seaport projects, one thousand ninety kilometers na mga railway, two thousand five hundred eighty-seven na mga flood mitigation structure, two thousand five hundred fifteen kilometers na mga kalsada at higit isang libong tulay. As of May twelve, twenty twenty-one, sa isang daan at labing siyam na infrastructure flagship projects ng Build, Build, Build program, labing isa ang tapos na, habang dalawamput siyam naman ang tatapusin bago magtapos ang twenty twenty-two. Habang nasa limampu't isang proyekto naman ang tatapusin sa taong twenty twenty-three at sa mga susunod na taon. Nasa dalawamput walo naman ang pipeline projects o mga proyektong ito-turn over at ipagpapatuloy na lang ng susunod na administrasyon tulad ng Bataan Cavite Link Bridge.
Ano, Madam Claire, naipagpatuloy ba? Tinapos ba ni P B B M yung mga proyekto na yan na dapat ipagpapatuloy at tatapusin niya ngayon? Meron ba? Diba? Bago ka magsalita sa utang ni P R R D na maraming ginawa, tingnan mo muna yung utang ng amo mo na wala namang ginawang magandang proyekto dito sa ating bansa. Auntie Claire naman, huwag mong gawing bulag yung mga Pilipino, huwag mong bulag yung mga tao dahil ang mga nauuto mo, yung taong bayad ninyo. Pero kaming taong bayan, hindi mo kami madadala sa ganyan. <laughs> Hindi mo ha?